Oh. Ano nga mo yan?
Ha?
Ano yung naga mo? Parang maganda yan ah.
Ay lang, siyempre pampaganda talaga. Alam mo na, kailangan, oo, maganda.
Pampaganda? Kung pampaganda, lagyan mo ako niyan.
Oo, bakit? Gusto mo?
Oo. Lagyan mo ako.
Oh, pare, gusto mo lang din pala ay.
Ano yan?
Maganda ito.
Lagyan mo ako.
Ah, gusto mo?
Oo.
Ah,
Para, sabi mo, pampaganda yan ay.
maganda ito.
Pampaganda. Di ba, pogi ako niyan.
Oo, ay.
Kapalan, kapal-kapalan mo. Para maganda ang pagkakaano.
Hindi, makapal yan.
Oo.
Hmm.
Yun. Saan mo na-order yan?
Sa ano? Sa TikTok.
Tok, ah, sa tiktik?
Oo.
Daw. Oo. Ayos.
Ah, sama pa natin yung bigote.
Huwag na to.
Ha?
No, paano ba talaga yan? Yan.
Isama pa natin ito, oh.
Mm.
At sayang, oh. Kailangan said na said.
A few minutes later.
Sorry ko ito ayos na. May ilang minuto na ga, Papa? May forty minutes na ba ga?
Ah, ano?
forty minutes na?
Eh, lapis na.
Ha?
Lapis na, lampas na.
Ay, wala ko'y ayos na to.
Bakit?
Matesting nga. At, ay, pampaganda siyempre.
Anong meron dyan? Ha?
Ang daw. Ay, oo nga. Oh. Ay, legit nga. Nauubos, nauubos yung...
Bakit pa? Paano ba yan? Apa?
Pampa, ano ito? Pampa, taggal ng balahibo.
No.
Dito ko nilalagay, oh.
Ano naman yun? Kala ko kung ano naman yan ay. Hmm?
Oo, apahitin ulit. Ay, talagang dami. Oh.
Ibig sabihin patay talaga ano yan? Paano na ito yung kilay ko?
Pampaganda nga ito. Kaya sabi ko sa pampaganda.
Huh? Hindi naman yan eh. Nilagyan mo pa ako nito.
Palagay-lagay ka. Ano gusto mo? Kakapal-kapalan ko pa. Sabi, kinapalan ko.
Parang lakas pala ng... Paano ito kilay ko? Eh.
Hindi ka sa akin nagtanong kung ano ha. Hindi ka na sa akin nagtanong kung anong effect nito ha. Basta magpalagay ka.
Ah, igihin mo. Mawala na. Nagbiyahe pa ako nito. Nilag... Okay naman naman siya. Hmm.
At ating na natin.
Pampalakis pala yan ang ganeri.
Ay, oh, effective nga.
Ay naman niya.
Effective.
Hmm. Igihin mo. Mawala na ako kilay.